Inaasahang mas mapapalawak pa ang kaalaman ng ilang local officials sa bansa kaugnay sa good governance at iba pang estratehiya. Ito ay matapos ipadala ang ilan sa kanila sa Bangkok, Thailand para sa isang foreign study mission. Yan ang ulat ni Lou Antonio.
Labing tatlong mayor, vice mayor, councilor at tourism officer sa Pilipinas ang lumahok sa isang foreign study mission na ginanap sa Bangkok, Thailand. Ito ay ang Adaptive Governance and Innovation for Local Executives o AGILE Program na inilunsad ni Senator Francis Tolentino noong twenty twenty-one. Isinagawa ang programa sa pakikipagtulungan sa Development Academy of the Philippines at Foundation for Thailand Productivity Institute. Layo nito na matulungan ang mga lokal na opisyal na magkaroon ng kaalaman ukol sa good governance at iba pang estratehiya na makakatulong sa pag-unlad ng kanilang mga bayan. Isa lamang si Mayor Marcos Mamay ng Nunungan, Lanao del Norte na kasali sa delegasyon ng Foreign Study Mission. Aniya, marami siyang natutunan mula dito tulad na lamang ang estratehiya ng Thailand sa pagsulong ng halal industry na makakapag-unlad ng turismo at digitalisasyon para mapabilis ang mga transaksyon sa gobyerno.
Napakagandang strategy po ito, initiative na ginawa nila para ma-equip po kami bilang isang mga elected official na magkaroon kami ng idea, magkaroon kami ng sapat na kaalaman, magkaroon kami ng experiences that we could possibly apply in the Philippines or in particular sa area of responsibility po namin. Sa amin sa Municipality of Nunungan, knowing that Nunungan have been deprived for peace and development for the past decades. So ang dami pong kulang sa amin na posible ma-apply po natin kung ano po yung natutunan natin sa ibang bansa.
Nagpapatuloy rin ang Rido o Family Feud Settlement sa Nunungan upang masiguro ang kapayapaan na malaking susi para sa pag-unlad. Marami na ring mga infrastruktura ang itinatayo dito. Ilan na lamang dito ang konstruksyon ng four in one na project, isang ospital, English-Arabic classrooms, Hospital Administration Building at mosque na itinatayo sa tulong ng Sheikh Abdullah Al-Nuri Charity Society, State of Kuwait. Malapit na ring matapos ang konstruksyon ng tulay na magkokonekta sa mga bayan ng Sapad at Nunungan.
When it comes sa mga iba't ibang project, ang dami pa pong naka-line up ng mga projects para sa Nunungan. So, pasalamat po tayo sa lahat ng mga agencies na patuloy na tumutulong po sa atin sa Municipality of Nunungan.
Malaki din ang pasasalamat ni Mayor Mamay para sa mga natutunan niya bilang isang former cadet ng Philippine Military Academy Class of two thousand four. Bilang Vice President for External Affairs ng League of Municipalities of the Philippines, aktibo rin ang alkalde sa mga international events upang irepresenta ang Pilipinas. Mula dito sa Iligan City, Lou Antonio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.